Umpisahan po natin kay Chong Min Lee ng South Korea.
Thank you, Minister, sa iyong speech at pananaw tungkol sa seguridad ng Asia. Ang tanong ko po sa iyo, sir, ay ganito. Sinasabi niyo po na ang China ay gumagawa lamang ng tama para sa kanyang seguridad at depensa ng kanyang rehiyon. Pero maraming mga bansa dito na nag-iisip na ang iyong ginagawa ay kabaliktaran o hindi tama. At nakipag-argue din kayo ng China ay kumukontra sa cyber attacks. Pero ang kumpanya nyo na Ison or Anson, merong data dito or information na isiniwalat at nagpapatunay na consistently na inaatake nyo ang mga Asian countries. Ganun din ang mga gobyerno nila. At dito sinasabi nyo rin na ang China ay kumukontra sa paggawa ng mga nuclear weapon dahil gusto nyo ng nuclear-free Asia. Pero sinusuportahan nyo si Kim Jong-un ng North Korea sa kanyang nuclear state. At nagtatrabaho din kayo very closely kasama ang Russia. Finally, sinasabi nyo rito na ang China ay para sa malayang paglalayag sa karagatan. Pero ang ginagawa nyo po na lang pananakot, pagbabanta sa amin, sa mga bansa, kasama dito ang bansang Pilipinas. At inaangkin nyo dito na ang South China Sea ay para lang sa Chinese. Kaya paano namin kayo pagkakatiwalaan kung lahat ng mga sinasabi nyo ay kabaligtaran sa mga kinikilos nyo? Maraming salamat.